What is up mga sir? Kamusta kayo dyan? Ngayong araw na to pag-uusapan natin, baterya. Since wala nga tayong ride ngayon at dahil sa quarantine mga sir, ginawa ko tong vlog na to just to check my N MAX kung ano bang status ng baterya niya. Gusto ko ring i-share sa inyo mga sir kung paano ko chine-check yung mga levels ng baterya, paano ko malalaman kung full charge o sakto lang yung charge, healthy pa ba yung baterya o kailangan na siyang palitan. Isa kasi sa mga problema natin dahil hindi nga tayo makapag-ride, walang ride, walang charge yung baterya. Tapos pangalawa, since yung N MAX natin at yung mga bago pang mga scooter na nade-develop ni Yamaha ngayon, eh, hindi na nila nilalagyan ng kickstart. Kasi pag nalobat yung baterya mo sa ride, patay. Di ba? Ngayon, ang tanong, paano ba? Paano ba natin i-check yung battery natin? So, samahan niyo ako. One of the things mga sir na kailangan nyo para makapag-test kayo ng baterya is yung ganito. This is your, uh, voltmeter. Nabibili to sa suki nyong tindahan ng motor. Pwede rin sa mga, sa Lazada, sa Shopee, alam ko meron din na to. Nasa one fifty ata ang isa nito. Tapos kung meron ka namang background sa pagiging, uh, electrician, or yung papa mo, baka meron siyang ganitong gamit, yung daddy nyo. This is called a multi-tester or a voltmeter. So paano ngayon natin itetest gamit yung voltmeter yung status ng baterya natin? Let's go. Una, syempre, kailangan mong i-locate kung nasan yung baterya mo. Sa N MAX, nandito siya sa gitna. Tapos, kunin mo yung multi-tester mo. So, yung multi-tester, meron niyang kulay pula para sa positive. Tapos, meron tong kulay itim para sa negative. So, makikita niyo yung baterya natin dito, meron siyang pula saka kulay itim. Pag ito yung gamit nyo, yung voltmeter na to, rekta na to. Basta yung red, ilagay nyo dun sa positive, tapos yung itim na wire, ilagay nyo sa negative. Yung ganito naman na voltmeter, kailangan itutok nyo siya sa letter V, sa volts. Tapos, make sure mga sir, since yan nakasulat, nakita nyo A C, dapat nakasulat siya sa D C. That's the time na pwede na kayong mag-tester. So, tingnan natin kung ilang volts yung N MAX natin. So, positive, negative. So, yan, nakasulat twelve point eight volt. Pag voltmeter naman, actually, same reading lang dapat yung mari-, ma-, mariread nyo. So, ito naman siya, yun yung positive, ito yung negative. Ang gagawin nyo, pag nakabili kayo ng ganito, hahabaan nyo na lang yung wire. So, ito. As you can see, that's twelve point eight volts. Pareho lang ng reading dun sa multi-tester natin. So, pag-usapan natin ano ba yung tinatawag natin na state of charge.
Pag-usapan naman natin ngayon yung tinatawag natin na battery levels o mas kilala ko sa tawag na state of charge or yung charge level ng baterya ninyo. So for example, your battery is twelve point six pataas ang reading. Ang ibig sabihin niyan, yung battery nyo, kumbaga sa cellphone, that's one hundred percent. Okay, punong-puno. Fully charged. Ngayon, pag yung battery mo, twelve point five, ito naman ay yung ninety percent. Pag twelve point four, eighty, twelve point two is sixty, and twelve point one is fifty. Ngayon, Ser Mel, ano naman yung twelve point zero, eleven point nine, and so on? Itong mga levels na to, ito yung tinatawag na critical voltage level, okay? Bakit, Ser Mel? Kasi yung motor nyo, kapag in-start nyo yan, kakain pa yan ng voltage eh. Babagsak pa yung voltahe mo. So, ibig sabihin, pag ito na yung level ng voltage mo, hindi pa umaandar yung motor mo, then something is wrong. Kailangan mo na sigurong i-recharge yung battery mo o baka kailangan mong palitan yung baterya mo. Okay? Punta naman tayo dun sa dapat na voltage level mo when starting. So, dapat pag nagsistart ka ng makina mo, dapat hindi ka bumababa ng less than ten volts. So, ibig sabihin, pag pumatong ka ng nine point nine, nine point eight volts, ibig sabihin yan, yung baterya mo, eh, medyo mahina na siya para i-crank or pa-startin yung motor mo. So, yun yung isang mga kailangan nyong i-take note kapag meron kayong voltmeter or multi-tester na pwedeng gamitin sa sasakyan nyo o sa motor nyo. Check for this one. Okay, so start na natin yung makina. As you can see here, twelve point eight pa rin yung reading sa voltmeter natin. Dapat, yung voltage natin hindi siya bababa ng ten volts pag in-start natin to sa N MAX. So, on ko na yung susi. Tapos, start. Yon. So, nakita nyo yung voltage. Ulitin ulit natin, isa pa. Yan. Patay yung makina, makikita nyo, it's thirteen. Tama lang yan kasi kapag umandar talaga yung motor nyo, umaangat talaga yung voltage ng battery natin from thirteen, nagiging fourteen, fourteen point five, fourteen point seven, and so on. So, ayan, nakita nyo, thirteen point eight. On ulit natin. Start the engine. Okay, so nakita nyo, nasa eleven volts lang siya. So this battery is still good kasi itong battery na to, wala pa tong isang taon eh. So as you can see here, tumataas yung voltage ng battery. Lalo na pag binibira mo yan.
So, yun lang mga sir. Kailangan lang i-check nyo na yung voltmeter nyo kapag sinaksak nyo sa battery, pag in-start nyo yung makina nyo, dapat hindi siya bumabagsak ng less than ten volts mga sir. Isa sa pwede nyong gawin ngayon, quarantine, is mag-ikot-ikot sa subdivision for about fifteen to twenty minutes. Tapos kung hindi ka naman makalabas sa subdivision, pwede naman kahit sa parking lot lang mga sir. Kaso kasi mas matagal mapuno yung baterya pag sa parking lot lang tapos naka-center stand ka lang. Siguro around twenty-five to thirty minutes. Tapos occasionally medyo piga-pigain mo siya para ma-replenish yung battery mo o mapuno mo yung, uh, medyo nawalang charge dahil nga sa pagkakatenga ng motor nyo. Para ka lang namamasyal, takbong namamasyal lang, gawin mo lang for about fifteen minutes. Sa tingin ko naman eh, kaya niyang mapuno yung battery mo. Tapos after your quick run mga sir, uh, grab your multi-tester or your voltmeter. Dapat pagpatay mo ng makina, okay, ang makikita mo sa voltmeter mo is something, uh, higher than twelve point seven volts. Pwedeng twelve point nine, pwedeng thirteen, basta higher than twelve point seven volts para malaman mo kung yung battery mo eh nagho-hold pa ba siya ng charge o hindi na. Para malaman mo kung palitin na siya. Tingnan natin yung nangyari dito sa N MAX ko. So yan, testerin na natin. Positive sa positive, negative sa negative. So yan, you can see it's thirteen point one volts after the quick run. Tapos, after mga twenty-four hours, actually kinabukasan, pagka-park nyo, i-check nyo ulit siya. Dapat, kung ano yung na-read nyo rito, hindi siya masyadong lalayo dito. So, pwedeng thirteen or twelve point nine. So, ibig sabihin yung battery, na-hold niya yung charge niya. Ngayon, after thirteen point one, kinabukasan naging twelve point two or twelve point one na siya. Ibig sabihin nun mga sir, yung battery mo, it needs replacement. So, ito, okay na okay pa siya. Kahit bukas natin ito i-check since bago pa tong motor ko. Siguro nasa twelve point eight or twelve point nine. So that's a very, very good indication na okay pa yung baterya natin. Okay mga sir? Meron ako ditong dalawang old batteries. Itong isa yung Motolite. Tapos meron ako yung battery ng solar na I think mga three years old na to pareho eh. So ang gagawin ko is i-check natin yung, uh, voltage ng dalawa para malaman natin yung state of charge or battery level nila. Tapos magpapa, magpapaandar tayo ng ganito, yung blue water, para makita nyo kung ano yung bumabagsak yung voltage once lagyan ng load or ng ilaw itong mga ganitong baterya na luma na. Let's go!
So unahin natin tong, uh, three years old ko na solar battery. So yan, positive and negative. So yung reading natin is twelve point two volts. Next naman is tong Motolite. Yan. Uh, eleven point nine volts naman siya mga sir. So yung una nating nilagyan ng blue water is tong old battery ko na solar. So tingnan natin yung voltage drop niya. So again, positive, negative. So yan, makikita nyo habang umaandar yung blue water, meron siyang eleven point nine volts. So this is a sign of a good battery. So pwede pa to. Kailangan lang tong i-charge pero mapapansin nyo hindi siya bumagsak. So ayan naman yung Motolite. So nakasaksak na yung ilaw natin dun sa blue water. Yung voltmeter nakasaksak na rin yung positive, negative. Tingnan naman natin. So yan, makikita nyo nine point nine na lang. Okay, this is an indication of a bad battery. Ibig sabihin for replacement na siya. Ngayon, ang mga battery usually nagtatagal yan one to two years. Pag umabot ng tatlong taon yan, napakaswerte nyo. Usually, one year to two years, very, very good na yun mga sir. Isa sa mga item na pwede nyong ibilhin para sa mahal nyong motor or big bike or kotse is yung tinatawag natin na mga smart chargers. Okay, itong mga smart chargers na to, ang kagandahan nito as compared to conventional or traditional battery chargers, ito, pwede mo itong iwan sa motor mo or sa kotse mo na nakasaksak kahit isang taon pa. Kung ano lang yung nawawalang laman dun sa battery, yun lang yung nilalagay niya. Hindi katulad ng traditional chargers, pwedeng mag-init yung baterya mo pag yun yung ginagamit mo. Ito, kung ano lang yung nawala, kunyari nawala lang yung ten percent, ten percent lang yung babalik niya. So meron siyang ganito, mga alligator clip. Okay na yan. Kahit iwan mo magdamag yan, kahit iwan mo ng isang taon yan na nakasaksak, wala kang magiging issue. So ito mga sir, charge natin yan. Makikita nyo rito, wala pa tong ilaw eh. Umiilaw itong mga nasa ibabaw kapag nag-charge na siya. So ito, negative. So yan, hintayin natin. Yan. So makita nyo, umiilaw na siya. So charge din natin to after this one.
A few inches later.
Check na natin yung mga battery. Okay, so yung battery natin, as you can see here, oh, puno na siya. Yan, nakailaw na lahat ng L E D. Negative and positive. So we have a reading of twelve point seven volts mga sir.
Ito naman yung sa bagong charge din ng Motolite. So we are getting twelve point eight. Aba, ayos yung charger ko ha. Pareho niyang na full charge tong Motolite saka Solar Homes. Ngayon, ang i-check natin is dapat pag sinaksakan natin to ng blue water, dapat hindi babagsak yung voltage nila. Kung sakali na hindi sila bumagsak ng less than ten volts pag sinaksak natin to, ibig sabihin yung batteries na yan, uh, they are both good. So let's check it out. Okay, now, so yung blue water natin connected na rito sa old batteries. So tetestingin ulit natin kung ilan yung voltage niya habang nakasaksak yung blue water. Okay, so ang reading natin is twelve point two. Aba, ayos din to ah. Positive. So, ayan. twelve point two volts habang naka-on yung blue water natin. Okay pa din, at least hindi siya bumagsak sa G's. Very nice. Very nice.
A few moments later.
Well, after a few seconds, binabawi ko na yung sinabi ko. Paglingon ko kasi bigla, pagsipsip ko ng kape ko, eh, napansin ko, eh, ten point three volts na lang yung battery ng Motolite na to. Ibig sabihin, this battery is not holding its charge anymore. Ayan, oh. ten point three. So, this one is already broken. Sira na talaga to. Ganito pala dapat. <laughs> So, it just means mga sir na kahit gaano pa kaganda yung charger nyo sa bahay, pag sira na talaga yung battery, eh, hindi niya na talaga kayang ayusin yung battery mo. So, kahit na battery tender pa yan, kahit na sabihin natin, meron pang word eh, battery, battery reviver or battery, basta may mga iba-iba silang term na ginagamit. So, pag sira na talaga yung battery, wala, kahit anong ganda ng charger mo, walang mangyayari. Ibig sabihin kasi is yung mga plates na nasa loob nito, eh mayroon ng corrosion sa loob. So, hindi mo na talaga siya maayos. Kasi hindi mo naman pwedeng buksan to para linisan yon. So, ayun, palit bago ka na talaga. So, yun mga sir, sana may natutunan naman kayong bago dito sa channel ko. Kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content, huwag niyong kalilimutan na syempre mag-like, tapos i-share nyo to sa tropa mo, tapos mag-comment ka na rin kung meron akong nakalimutan mga sir. Ang reason talaga natin kaya ginawa natin tong vlog na to is para maalagaan nyo yung baterya nyo, maintindihan nyo yung mga voltage voltage na yan, kung paano mapahaba natin yung buhay ng baterya. Kasi yung original na battery o yung mga replacement batteries, lalo na yung na nakasak sa N MAX natin, yung brand na Yuasa, medyo expensive yan pag pinalitan, nasa one five to two thousand pataas ang presyo. So yun lang, para maalagaan nyo yung baterya nyo, ginawa ko tong vlog na to. So ayun lang mga sir. Till next vlog. Yes sir. Bye-bye! Ay! Mami? <laughs> Kaya pala nagbago yung ano ko, ink. Permanent pala yung nag- Tanggalin mo na nga to dito tapos